Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete may ikakatalo, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may ikakatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapu't anim na minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag ka muna magbabalato kung ikaw ay nananalo, kukuhanan ka ng oras na swerte at umiwas sa player na mahilig tumawa ng malakas. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikakatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres bente singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapung minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng namadilim, ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold at kamalasan, ang kayang maibibigay sa iyo para kamatalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may ikakatalo apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon ay may ikakatalo na limampu't walong minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay blue at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas otso singko ng umaga, may ikakatalo limampu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapu't limang minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi na madilim, hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka rin sa kulay green kaya kang mabigyan ng kamalasan, at umiwas ka sa player na malaki ang mata dahil dadalan ka ng kamalasan para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko may ikakatalo, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang ala una kuwarenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapung minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown, mabibigyan ka niya na para malasin at matatalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikakatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta ng hapon at may ikakatalo na apatnapu't walong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may ikakatalo limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may ikakatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte singko na madilim, may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow kaya kang kuhanan ng oras na swerte.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may ikakatalo apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kang kuhanan ng oras na swerte, at umiwas ka sa player na malapad ang labi magdadala sa iyo ng kamalasan. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas singko trenta ng umaga, may ikakatalo apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte. Ang iiwasang player at malaswa na masalita na kukuha sa iyo ng oras na buenas. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may ikakatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may ikakatalo na limampu't apat na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para malasin na iyong ikakatalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas sais beinte singko ng umaga, may ikakatalo limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikakatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta na madilim, may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.